Morning guys, tara puntahan natin ang aking asawa kung anong ginagawa niya sa kusina. Ay, kumbaga kinakailaw pag tirik na tirik ang suli.
Hindi ko makita niluluto ko.
Ano kaya hindi mo makita? Liwanag na liwanag. Ano niluluto mo? Oh, sarap.
Hindi pa nagliliwanag. Ayaw ko
Yan, ganyan. Ay, nakasaing ka na.
Oo.
Ay, siya, oh, ang aking sweldo. Ayos na gan 10.
10. Kaya hindi.
Ah, kulang pare.
Ilalagay mo, oo, kulang yan.
Aray, 30.
Mamaya, ilalagay ko sa wallet.
Ah, ah.
Sa wallet.
Pang isang linggo na yan, ha?
Ay, pang isang linggo.
<laughs> Ay, dali na, i-budgetin mo. Ari nga'y madami pa. Dapat eh, pang 30 days na, are. Pagkasyahin mo sa 30 journey.
Siya. Bukas, tayo magkakape.
Oh. Oh.
Wala kang ano, ha?
Ano? Ako nagtatrabaho?
Babudget. <laughs> Sabi mo, budgeting ko.
Ako wala nun. Ay, hindi. Akin yun. Ay, bukod yun. Aring ibinibigay ko sa iya, ara ay pagkasyahin mo 30 journey. Dahil 30. Gets mo?
Saka makakabiling karning 1 euro?
I-budget mo. Ay, hindi. Hindi na tayo magkakarne at may, ano nga, may sakit ang karne.
Ng sitaw na 1 euro.
Aba, edi, bumili ka ng isang bungkos at ano, lang na hibla. Oh, ay tipid tayo ngayon, gayon. Oh, mukhang masarap nga yan, ah. Ah, kabrabo at nakalinis na din ang mga tambak na plato. Ay, oh! Ayaw mo, ilalagay ko yun sa aking ano. Sandal. Ayan. Ay, pagkakasyahin ha. Ayan guys, at ako ay nagsulit na ng aking kinita dahil siya ang mas magaling mag-budget.
Ganyan.
<laughs> Gayaan, baliktad.
Binibigay sa mister.
Ako po ngayon ang nagsusulit sa mister. Dapat ang mister ang nagsusulit sa...
Gayon.
Saan? Saan nagsusulit?
Isa magsusulit sa mister.
Yan, baliktad. At ako daw ay gastador. Abay, ginagastos ko naman ay sa pagkain nyo.
Sige, ayaw mo mag-ilaw palagi. Kaya na Madilim.
Kaya na madilim. Madilim ang mundo. Abay, pagka walang ilaw, ay madilim na. Thank you guys for watching. Ciao!